Laban na, panibagong araw, panibagong tuklas. Nandito nga pala kami ngayon sa kahabaan ng Maharlika Highway sa bayan ng San Leonardo. Nakarating kasi sa amin ang balita na meron daw bagong bukas na kainan dito.
Welcome to Teranches! Laban na!
Yon, yon, yon! Welcome to Teranches Asian Cuisine! Ito nga ay inyong matatagpuan sa kahabaan ng Maharlika Highway dito sa barangay ng Tabuating, bayan ng San Leonardo. Siyempre, dito pa rin yan sa ating mahal na lalawigan ng Nueva Ecija. Ang Teranches nga ay may Filipino menu at Chinese menu. Sa Filipino menu ay available dyan ang pork, ang chicken, meron ding vegetables, may noodles, may sizzling, meron ding beef, may seafoods at may grilled. At sa Chinese menu nga ay matitikman mo ang lahat ng pinakakilalang putahe ng China. Dito nga sa Teranches ay makakabili ka rin ng iba't ibang inumin. Meron nga sila ditong fresh fruit, may cold coffee, may non-coffee at hot coffee. At sa araw nga ng kanilang pagbubukas ay ipinatikim nila ang ilan sa kanilang mga menu dito. Grabe, talaga nga namang sa itsura at amoy pa lang ay katakam-takam na. Kaya sa mga kababayan natin dyan na nasa gitna ng biyahe, aba pwedeng pwede na kayo mag-stop over dito at tikman ang kanilang mga ipinagmamalaking recipes. Bukod nga sa mga recipes ay dapat din kayo ma-excite sa ganda ng lugar dahil ang kanilang konsepto dito ay antique. Dahil mula sa mga upuan hanggang sa lamesa ay kahoy ang kanilang mga gamit dito. At eto pa nga ang trivia mga kababayan, pag nagustuhan nyo ang upuan at lamesang yan ay pwede nyong bilhin. Eh kasi naman isa rin sa kanilang hanap buhay ang paggagawa ng ganitong uri ng kagamitan. Malinis, maaliwalas at maluwag ang Teranches kaya komportable kayong makakakilos. Malamig sa mata ang kulay at maliwanag kaya naman perfect na perfect mag-picture-picture. Kaya ngayon pala mga kababayan, ayain mo na ang iyong buong barkada at buong pamilya. At sama-sama na kayo mag-enjoy at mag-food trip dito sa Teranches. Araw-araw nga sila bukas dito mula alas 9 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. At kung naghahanap nga kayo ng lugar kung saan pwede nyong ganapin ang mahahalagang okasyon tulad ng birthday, ng binyag o kasal, nako, pwede kayo dito sa Teranches. Makipag-ugnayan lang kayo sa kanilang official Facebook page. Ito nga't sabik na sabik ng tikman ng mga sisiw ang ipinagmamalaking putahe ng Teranches. Ayan nga't para kaming inosente sa telang nasa harap namin. <laughs> Eh kasi naman kaganda rito sa loob ng Teranches, para kang nasa isang sikat na restaurant. Hindi na nga kami magugulat kung isang araw ay mababalitaan namin na dinudumog na itong Teranches. Eh kasi naman pag napasok ka dito para kang nasa ibang lugar. Bagay na bagay nga ito sa mga grupo, lalo na sa mga magkakatrabaho dyan na gustong makapag-bonding at makapag-relax. Eto nga si Pendong na gustong matikman ang lahat ng putahe kaya punong-puno ang plato.
<laughs> At alam nyo ba mga kababayan, nabalitaan namin na ang chef nila dito ay nagmula pa sa kilalang restaurant. Kaya nga etong si Lydia napapapikit pa habang nilalasahan ang masarap na pinapaitan. At ang aming bagong sisiw na si Tintin ay masayang masaya dahil ngayon lang daw siya nakatikim ng ganito kasarap na pagkain. At eto nga si Migol ay gulat na gulat dahil marami na raw siya natikman na ganitong pagkain pero kakaiba daw ang lasa dito. Kaya kayo dyan mga kababayan, wag na kayo mag-atubili na tikman ang kanilang masarap na Filipino at Chinese recipes. Huwag nyo nga rin daw palalagpasin ang kanilang mga inumin dito, lalong-lalo na ang fresh fruit. Dahil ito daw ay may timpla ng pagmamahal. At eto na nga, sa wakas ay nagkaroon na ako ng pagkakataon para makadaupang palad ang may-ari na si Mrs. Peña. Dito ko napag-alaman na kaya pala Teranches ang pangalan nito ay hango sa pangalan ng kanyang mga anak. Shoutout nga po pala kay Terry, kay Randy, kay Arian at kay Chester. Mga Kanovo Ecijano, panibagong tuklas na naman ang nangyari sa atin ngayon. Kaya sa mga kababayan natin na bumibiyahe dito sa Maharlika Highway, Barangay Tabuating sa bayan ng San Leonardo, huminto na po kayo dito sa Teranches para kumain. Ito po muli sa SK Philip, isang proud probinsyano at isang proud Novo Ecijano mula sa bayan ng Laur. Sa ngalan ni Tintin, ni Migol, ni Lydia at Pendo, maraming salamat sa pagsama hanggang sa muli. Paalam, ingat, and God bless. Laban na.